Dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ito, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po tayong lahat.
So, dumating na yung araw na pinakihintay ni Ramil at ni Michelle, ano, ni Mimi. Sa kanilang pagsisimula ng isang bagong buhay, ang buhay may asawa. Sa mga ninong at ninang, kasama ho ako doon, <laughs> lagi ko rin sinasabi, hindi lang ho natatapos ang ating responsibilidad sa ating mga inirigalo sa mag-asawa. Sapagkat sa malalim na Tagalog ng ninong at ninang, tayo ay pangalawang magulang. At katuwang ng mga magulang ni Ramil at Mimi, tutulungan natin ang mag-asawang ito sa kanilang pagsisimula ng isang bagong buhay. At dahil tayong lahat ay saksi, tayo ang magpapatotoo kina Ramil at Mimi kapag sa buhay nila dumating ang parang ayaw na nilang magsama sa hirap, ayaw na nilang magsama sa dusa, ayaw na nilang magsama hanggang kamatayan. Patotohanan ninyo ang inyong maririnig mamaya sa tipan ng kasal. Nasasabihin nila sa harap ng Diyos at sa harap nating lahat, naririnig natin at makikita natin, sasabihin nila, sa buhay, sabi nga, sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya, sa buhay at kamatayan, magsasama sila bilang mga mag-asawa. At sa inyo, Mimi at Ramil, sana yung tipan ninyo sa kasal mamaya, damhin ninyo at patuloy ninyong laging banggitin sa isa't isa. Dahil isa rin ito sa bahaging magpapatatag ng buhay ninyo bilang mag-asawa. Kaya ho patuloy natin silang ipanalangin sa Diyos at hingingi sa Diyos ng awa, biyaya at pagpapala na itong pinapasok na buhay ngayon ni Ramil at Mimi ay patuloy na biyayaan ng Diyos, pagpalain ng Diyos ng isang matatag, matibay, masaganang buhay bilang mag-asawa at bilang pamilya. At huling paalaala, Ramil at Mimi, Ang kasalang ito mamaya matatapos sa reception. Pagkakain nating lahat, uwian na. Tapos na ang kasalan. Pero ang buhay ninyo bilang mag-asawa, walang katapusan. Sapagkat ang buhay mag-asawa ay hanggang kamatayan. Sabi nga sa English, your wedding lasts only today, but your marriage is for the rest of your lives. Kaya sana, Ramil at Mimi, mabuhay kayong lagi, manatili kayong lagi sa pag-ibig.
Mga kapatid, aming ikinagagalak na sa inyo'y hinirang sina Ramil at Michelle sa ating sambayanan. Tanggapin ninyo silang bukas palad bilang magkaisang dibdib mula ngayon hanggang wakas.
Minamahal ko nga Ramil at na Michelle, sa binyag at kumpil, nakiisa kayo sa buhay at pananagutan, responsibilidad ng Panginoon. At sa pagdiriwang ng huling hapunan, mulit-muli kayong nakisalo sa hapag ng kanyang pagmamahal. Ngayon sana, ngayon na may kusang loob na kayo dumudulog sa sambayanan ito at humihiling na panalangin upang ang inyong panghabang buhay at pagbubuklod ay pagtibayin ng Panginoon. At kayo naman mga kapatid na natitipon ngayon ay manalangin para kina Ramil at uh, Michelle at bukas palad silang tanggapin bilang magkaisang dibdib sa ating sambayanang Kristiyano. Hinihiling ko ngayon na buong katapatan ninyong uh, ipahayag ang inyong damdamin sa isa't isa. Michelle, bukal ba sa iyong loob ay iyong pagparito upang makaisang dibdib si Ramil na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Padre.
Ramil, bukal ba, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Michelle na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Padre.
Kayo bang dalawa ay handang gumanap sa inyong pananagutan, sa iyong responsibilidad, sa simbahan at sa bayan, na umaasa inyong aarugain ang mga supling na ipagkakaloob ng Poong Maykapal upang sila ay inyong palakihin bilang mabubuting mamamayang Kristiyano?
Opo, Padre.
Minamahal ko Ramil at Michelle, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, pagdaupin ninyo ang inyong mga palad at ipahayag ninyo ang inyong mithiing magtipan sa banal na sakramento ng kasal.
Ni Michelle, sa harap ng Diyos at ang kanyang sambayanan, tinitipan kitang maging aking may bahay sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya. Ikaw lamang ang aking iibigin at itatanging karugtong ng buhay ngayon at kailanman.
Ramil, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinitipan kita ang maging aking asawa sa hirap at ginhawa, sa dusa at, saya at ligaya. Ikaw lamang ang aking iibigin at itatanging karugtong ng buhay ngayon at kailanman.
Ni Michelle, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Ramil na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Buong puso ba ang pagkakaloob sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay?
Opo, Padre.
Nakalaan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo, Padre.
Ramil, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Michelle na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Buong puso ba ang pagkakaloob sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Padre.
Nakalaan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo, Padre.
Ama naming mapagkalinga, Ama naming tapat, pagpalain mo po kaming nag-iisang palad. Papagningningin mo po sa lahat ng oras ang pagsasamahan naming dalisay at wagas. Sa puso't diwa, lagi sanang magkaisa, at naway maging matatag sa hirap at dusa. Sa ginhawa at kaligayahan ay mapagsamahan, maging tapat sa pag-ibig, ngayon at kailanman.
Minamahal Ramil at Michelle, ang langit at lupa ay saksi sa inyong pagtitipan. Sa ngalan ng sambayanang ito, kami nagpapatunay na kayo'y mag-asawa na sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Bukas palad namin kayong tinatanggap at makakaasa kayo sa aming tangkilik at panalangin.
Bilang tagapagpatunay ng Inang Simbahan, pinagtitibay ko't binabasbasan ang pagtataling puso ng inyong pinagtipan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Ama naming maawain, basbasan mo't kupkupin ay iyong mga lingkod na sina Ramil at Michelle. Pagkalooban mo sila ng sapat na kabuhayang sinasagisag ng mga aras na ito. Sa ikapagkakamit ng buhay na walang hanggan, iniluluhod namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama naming mapagmahal, basbasan mo't lingapin ay iyong mga lingkod na sina Ramil at Michelle. Pagindapatin mo na silang magsusuot ng mga singsing na ito ay maging kawangis mo sa iyong wagas na pag-ibig at walang maliw na katapatan. Iniluluhod namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
May Michelle, kailan may di kita pagtataksilan. Isuot mo at pakaingatan ang singsing na ito na siyang sangla ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Ramil, kailan may di kita pagtataksilan, suot mo at pagkaingatan ang singsing na ito na siyang sanla ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
May Michelle, kailan may hindi kita pababayaan. Inilaga, inilalagak ko sa iyo itong mga aras na tanda ng aking pagpapahalaga at pagkalinga sa kapakanan mo at ng ating mga magiging anak. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tinatanggap ko ito at nangangako akong magiging iyong katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan.
Ngayon ay uh, buong galak naming uh, ipinakilala sa inyo ang bagong mag-asawang Kristiyano na katitipan-tipan lamang ngayon na sila magsasama bilang mag-asawang susunod sa kalooban ni Jesus at isasabuhay ang buhay ni Jesus at ng ating Inang Santa Iglesia. Kaya narito po si Missus Michelle Horario.
Mula nang makilala ka, buhay ko'y biglang nag-iba. Kay saya ng bawat sandali, kailan may hindi pagpapalit. Ikaw ang aking hiniling, sa habang buhay ay makapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay ialay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa, kung magpakailanman ay kasama ka. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay aalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay
For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself pity, like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw, I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. From every doubt I had, I'm finally free. And I truly believe God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. In your arms I'm someone new. With every tender kiss from you. Oh, I must confess, I've been blessed. God gave me you to show me what's real. There's more to